Very controversial na naman si Rabiya Mateo at Jeric Gonzales dahil nga daw ay nag-unfollow ang dalawa sa isa't isa. Matatandaan na naghiwalay na itong dalawa before pero nagkabalikan. Pero ngayon tuluyan na yata nilang tinuldukan ang kanilang relasyon dahil daw hindi sa mamatay-matay na balita na merong boyfriend itong si Jeric Raval na isang gay. Ayon pa nga sa balita ay talagang pinuntahan daw ni Rabiya itong boyfriend ni Jeric na isang gay at talagang sinugod niya daw ito ayon sa kwento. Kaya ating alamin ang buong pangyayari. Nakilala si Rabiya dahil sa kanyang pagkapanalo bilang representante ng Pilipinas sa Miss Universe. Kaya naman nabigyan siya ng opportunity para makapasok sa showbiz. Samantalang si Jeric ay nagsimula naman sa sexy roles at unti-unti na rin nakikilala bilang aktor. Nagsimula ang kanilang matamis na pagtitinginan after doing their first project together sa Wish Ko Lang. Until December ay nagiging sweet at nagiging makapalagayang loob na sila sa isa't isa. At unti-unti na nga nilang inaamin ang kanilang relasyon year twenty twenty-two. Akala ng lahat ay maging masaya na ang kanilang relasyon dahil bagay naman sila. Pero after few months ay nag-unfollow sila sa isa't isa at may spekulasyon nga na naghiwalay na ang dalawa. After ng spekulasyon na talagang wala na si Rabiya at Jeric, ay unti-unti naman bumabalik ang kanilang matamis na pagtitinginan dahil spotted pa rin naman sila sa several occasions sa showbiz. Until February twenty twenty-three ay inamin nila na they are back together. Pero ano na naman itong balita year twenty twenty-four na nag-unfollow na naman si Jeric at Rabiya? At dahil daw merong kahati sa Rabiya na isang gay.
Pamamakla ni Jeric Gonzales, kaibigan ni Jeric ay tinakpan ng mukha ng lalaki.
Ating alamin ang sinabi ni Cristy Fermin dito sa interview.
Kilala ni Rabiya yung ano, Becky. Becky. Kilala namin nila Japs talaga. Matindi ito. Ito ba yung nagbigay ng brum-brum? Alam mo,
Sa kwento ni Cristy Fermin ay matagal na nga daw karelasyon nitong si Jeric Raval ang isang mayamang negosyante at alam daw ng asawa nito at sinabihan pa nga si Jeric na ihinto na ang kanilang relasyon dahil hindi tumapad sa usapan itong si Jeric ay pinalayas daw sila. At ayon pa nga kay Cristy Fermin, nung nagsisimula pa nga lang bilang modelo itong si Jeric ay talagang may mga karelasyon na itong mga beki.
Kaya siguro ito na ang dahilan na tinuldukan na nga ni Rabiya Mateo ang kanilang relasyon dahil ang akala niya ay wala na sila nung beki na yon. Pero nahuli niya, sabi pa ng mga bali-balita, sa mismong bahay ng lalaki na kanyang karelasyon. Kaya ayon sa mga insider ay masakit kay Rabiya dahil all this time ay naging two-timer pala itong si Jeric sa kanya at yung karelasyon niyang gay. Kaya sabi ng mga fans ay hiwalayan mo na nga yan, manggagamit. At marami pang mas deserve na lalaking magmamahal sa'yo. Isa kang beauty queen at may pinag-aralan. Aanuhin mo ang isang Jeric Gonzales na mukhang pera at talagang hindi niya iniiwanan ang mga beking nagbibigay sa kanya ng mga pera. Kaya ito na siguro ang dahilan kung bakit napuno na si Rabiya dahil siya mismo ang nakahuli na totoo pala na hanggang ngayon ay may karelasyong beki ang kanyang boyfriend na si Jeric Gonzales. What do you think? Anong dapat gawin ni Rabiya? Balikan niya pa kaya o tuluyan niya ng hiwalayan? Please comment down your thoughts. Hanggang sa muli. Bye!